Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung gutom ka na tapos nagkaganito pa.
Ginagawa mo.
Nako. Ang sakit naman. Bumigay na yung hawakan eh. Sayang naman. Wala daw kahirap-hirap. Ayun, di pumasok. Pero pinasok ng kalaban. Maling ring ata ang pinasukan mga idol. <laughs> Talaga?
Barya kayo sa one hundred? Meron pa rin, meron. Barya po.
Ang laki naman. Bilin sa'yo, sundan si Kiran pa, baka madapa. Aba, pati lakad ginaya. Ba, gumagalaw-galaw yung background niya. <laughs> Ang kulang pa.
Grabe, ang galing ng strategy niya.
Mm.
Pabili ka talaga.
Ganun pala yung strategy para makabenta. Ikaw na nagre-review versus kaklase mong prayers lang ang dala. Kailangan pa rin yung pagdadasal.
Sideline na lang tani kay mingaw kayong tabuan. Katol, boss. Boss, twenty-five ra, boss.
Bulad nga katol. Ito, katol ang binebenta niya.
Sila mamalit sa akong katol.
Tapos pinagbebenta rin ng katol.
Katol! Oh,
Bulad katol.
Katol! Katol! Mabulad, mabulad! Bulad ni mo day, katol?
Wala na.
Lisod part nga mao man ni akong gibaligya.
Hindi na sila mga makakabenta.
Anong tawag sa anak ng taong grasa?
Ano?
Baby oil.
<laughs>
Anong tawag sa buhok na pumuputok?
Ano?
Bangs!
Sino ang nanay ni Pikachu?
Sino?
Si Cherry Pie Pikachu.
Anong tawag sa pusit na maliit?
Ano?
Okay ah.
Anong sasabihin mo sa donut sa taas ng puno?
Ano?
Bavarian!
<laughs>
Anong tawag sa nakakatakot na kipay?
Ano?
Ba?
Spooky.
<laughs> Ba.
Wow.
Gusto natin yung may label eh. May brand. Kaya, pinagpalit niya. Hmm. Paubos na kay kuya. Kaya ate wala pa. Di pala simulan. Yan ang pala mo. Ing-ihi ka na pero di mo sila maiwan baka magkopyahan. Aba, magaling ang teknik ni mama. <laughs>
Uy, Mare, kumusta ka na? Namiss kita. Namiss kita ka, Jing. Sige, Mare, uy, may bilhin ako doon sa may uh, tindahan. Kala niya talaga na miss ko siya. Kaputok ng agi.
Plastic daw. Pareho kayo.
Naka? Ikaw?
Wala, pero naiba na.
Aba! Kakaiba yun ah.
Talo!
Walang jowa pero may asawa.
Women.
Wala pero naiba na. What a word.
What a word.
Ay, mag-apply ni na trabaho. Ay.
Yan, chill-chill lang. Pero mahirap yung ganyan trabaho, ano? No! Init kaya. <laughs> Yung pinalayas ka tapos na-realize niyang di pala niya kaya. Ayan. <laughs> Ay, nako.
Shanghai ka ba? Kasi may bawang ka. Bawang araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat gawin?
Napakanta tuloy.
Bahala ka sa buhay mo. Go!
<laughs> Kailangan may translator.
Ako po si Harlem Abier, mag-a-apply po ng scholar.
Ba?
Sama ko po ngayon yung tatay ko. Yung tatay ko. May sakit po siyang epilepsy. Dati po siyang pusher, ayaw niya pa rin po tumigil. Kakagamit ng shabu. Tignan mo po yung mukha niya. Ayun na po, naglalak na.
P O V, Nahihiya Ka K Ella Cruz.
Naglalak na.
Kaya gumawa ka nalang ng way.
Ba?
Para mapansin.
Nasa left side daw. Naka-blue. Ah, katabi lang pala.
Nakita niya na. <laughs> Ayan o. Dinaan na lang sa comment eh.
Uy, uy, sana all.
Para mag-hi.
Pre, ano? Wala kasing nagkakagusto sa akin, pre.
<laughs> Ganda ni ate.
Ano, pangit ba ako?
Sino sabi? Sino sabi pangit ka? Hindi ka pangit.
Oh, ano yun?
Ha? Hindi, siguro kaya lang ano, baka pihikan ka.
Hindi. No pihikan.
At saka hindi ka pangit. Wala, wala, hindi, walang ganun, walang ginawang ganun.
Totoo ba?
Ano ka ba?
Oh, oh.
Magbigay ng pwedeng gawin kahit madilim.
Aba. Ba't sila natawa? <laughs> Cute ng tawa ni ate. Ano ba ang nasa isip kasi nila? At kayo natawa? Hala kayo.
Ala! Kasla!
Tama.
Mga makarami sa'yo mo, masip-masip nga.
Gumawa ng assignment kahit madilim.
Wow!
Ah, magdasal, pwede.
Mag-cellphone.
Cellphone, matulog. Oh, yun.
Matulog. Agluto ka na sa buwan? Babalik. Agkanta, kasjay! Kami sa mga papaluto nyo.
Kayo ha. Iba ata nasa isip eh.
Init niyan. Paitim na. Minsan lang maarawan. Uy!
Walang kamalay-malay. Pinakapaganda. Yeah, dahil sa kidlat. <laughs> Iniwan niya customer niya. Ay, syempre, natakot siya eh.
Babe, anyway, eleven p m na pala.
Ah, okay. Sige na, patayin mo na, matutulog na din ako.
Eh, ayokong patayin. Gusto ko ikaw ang mauna magpatay.
Nagkajowa ulit. Pinatay nga.
Daming arte.
<laughs> Suplado.